Magandang araw, mga kapwa Taguigeño, at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Kate Ching at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat.
Taas noo at buong pusong ipinagmamalaki ng lungsod ng Taguig ang tagumpay ng 1,654 college students na nagtapos mula sa Class of 2023 ng Taguig City University na ginanap sa SMX Convention Center, SM Aura Premier. Kahapon, sa unang araw ng 17th Taguig City University o TCU Commencement Exercises, 805 graduates ang tumanggap ng kanilang mga diploma. Para naman sa araw na ito, 849 graduates ang nagtapos para sa espesyal na araw na ito.
Ang mga nagtapos ay nagmartsa kasama ang kanilang mga magulang at propesor at tinanggap ang kanilang mga diploma sa ikalawang araw ng 17th Taguig City University o TCU Commencement Exercises. Ang kaganapan ay naging espesyal na pagtitipon din upang bigyang pagkilala ang mga nagtapos na nagpakita ng natatanging husay katulad ng academic excellence, leadership at athletic endeavors. Ang seremonya ay dinaluhan ng TCU Board of Regents, Dean at Program Chairs at iba pang opisyal ng unibersidad. Nanguna sa pagtitipon si TCU Vice President for Academic Affairs, Dr. Jennifer Tolang, First District Congressman Ricardo Ading Cruz Jr., Vice Mayor Arvin Ian Alit, gayon din ang mga city councilors na kumakatawan sa una at ikalawang distrito. Dumalo sa event si Mayor Lani Cayetano upang personal na ipaabot ang kanyang taus-pusong pagbati sa mga nagsipagtapos. Sa isang nakakaantig na mensahe, nagbahagi siya ng paghanga sa kanilang dedikasyon na tapusin ang kanilang pag-aaral sa kabila ng hamon ng pandemya at hinikayat silang tanggapin ang kanilang mga tungkulin bilang responsable at produktibong miyembro ng komunidad.
Ang inyong pagtatapos sa mga kursong inyong pinili sa loob ng ilang taon ay bunga ng inyong pagsusumikap, pagsasakripisyo, pagpupursige, at paghihirap. You have faced challenges, conquered, and fought to achieve the dreams you've been dreaming. Naabot ninyo ito dahil sa inyong kanya-kanyang kakayahan.
Binigyang diin din ni Mayor Lani ang kanyang pangako sa patuloy na pagpapahusay at pagsiguro ng mga programang nagbibigay daan sa accessible at dekalidad na edukasyon para sa bawat residente ng Taguig.
Pagbati sa Taguig City University Class of 2023. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, 02-8789-3200. Taguig Rescue, 0919-070-3112. Taguig PNP, 02-8642-3582 o 0998-598-7932. Taguig BFP, 02-8837-0740, 02-8837-4496 at sa 0906-211-0919. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City, at sa Twitter at I Love Taguig 1. Muli, ako po si Kay Ching at ito ang Taguig City Daily Report.